Uy, uy. Ah. Ginoo, Ginoo.
Oo.
Anong, ano ho bang ginagawa niyo dito?
Bakit? Bakit mo ako kinakausap?
Eh, may special show po kami.
Ah, anong show?
Ikaw ang napili ko.
Anong show yun?
It's Kuya Tots, Damutang Lawin.
Ah, parang napanood ko na yan sa dyaryo ah.
Oo.
Ah, ano?
<laughs> Anong masasabi mo sa ilog na to?
Ang ilog ay, ano, ay napakaganda.
Hmm.
Kaso malakas ang agos.
Oo, ayan, ang lakas nga eh.
Medyo delikado.
Nakita nga ho namin eh.
Oh, kitang-kita mo.
Nakakatakot. Eh kung...
Kala mo lang napakasimple niyan. Pero pag ikaw nandyan, aagusin ka.
Aagusin ka talaga.
Ang lakas ng agos niyan, ang lakas ng current.
Eh, kung ikukumpara to sa mga ilog na napuntahan nyo, ano ba yung mga ilog na napuntahan nyo?
Yung sa Mandaluyong, sa may marketplace.
Ilog Pasig. <laughs> Ilog Pasig, oo.
Sa may marketplace, puro basura ron.
Oo. <laughs> Oo.
Sa may Kalentong, naku, ang dumi ron.
Oo. Kung ikukumpara mo to doon, ano yung grade nito tsaka yung grade nun?
Ayon sa Kalentong, madumi. Ito malinis.
<laughs> Malinis nga.
<laughs> Hindi mo ba alam yung pagkakaiba ng dalawa?
<laughs>
Hindi ka pa ba nakakapunta ron? Tignan mo to, napakalinis.
Hmm.
Pero may kukumpara ko to sa mga iba kong napuntahan na ilog. Kahit, although maganda yung mga iba, pero ito, mas maganda to. Maganda tignan mo.
Bakit? Bakit? Bakit maganda?
Magandang tignan yung agos niya kahit alam mong delikado. Masarap panoorin. Pero wag ka lang lulusong kasi pag lumusong ka, agusin ka hanggang doon.
Doon, oo.
Tapos mauntog, oo, mauntog ka sa bato, sasabihin mo, aray.
Napakalakas nga. Napakalalim nga nun eh. Eh kung isa sa pelikula ba ang buhay nyo, sinong artista gusto nyong gumanap?
Kung gusto mong gumanap, si yung idol ko, si Kuya Tot.
Ah, <laughs> si Kuya. Oh, magaling yun, magaling yun.
Yung, oh, magaling yan.
Oo. Ang napanood.
Magaling yan, hindi ako nakatulog dun kagabi eh.
Napanood.
Puyat na puyat ako.
<laughs>
Tarantado yun ah.
Ah.
Pero, kahit hindi niya ako pinatulog kagabi, kasi ang lakas niya maghimik eh.
Go. Eh, eto, ma-recommenda mo ba tong ano? Kalimutan na muna natin si Kuya Tots.
Oh, sige, sige. Kalimutan muna natin yun kahit puyat na puyat ako ron.
Ma-recommenda mo ba tong ilog na to sa mga kaibigan mo?
Ah, oo. Pag uwi ko ng Pasig, sasabihin ko kagad sa mga friends ko, sabihin ko, Maganda yung ilog dun sa Daraitan.
<laughs> Oo.
Magandang puntahan.
Daraitan, Tanay, Rizal.
Oo, Tanay Rizal.
Oo.
Napakaganda.
Dapat nga
At tignan mo naman ang kabundukan.
yung mga kaibigan ko nga sa Alta sa Syudad, gusto ko rin dalhin dito.
Tignan mo naman. Saan?
May mga yate sila eh. Alta sa Syudad.
Ah, lalagay mo rito yung yate.
Oo.
Eh, sira ulo ka.
<laughs> Ay, hindi.
Eh, huwag yate.
<laughs> Kayak lang.
Oo, kaya.
Tsaka yung <laughs> white water rafting.
Nagkamali ka lang eh. Alam ko namang alam mo yun eh. Oh, ano?
<laughs> Oo. Eto, dapat mapromote ng ano, Department of Tourism.
Oo. Dapat to, mailagay sa ano eh.
Sa Guinness World of Book Records.
Hindi. Ano ba tawag doon? Yung Seven Wonders of the Philippines ba yun?
Ano? <laughs> Oo, pwede, pwede.
Pwedeng maisama to eh.
Oo nga eh.
Oo.
Tsaka hindi lang ilog, basta kita mo naman yung kalikasan dito.
Alam mo kung bakit ko nasabing
Napakaganda ng biodiversity. Eto, part pa to ng ano?
pwede isali to sa... Dali. Alam mo ba kung bakit? Ang gulo mo ah.
Oh, sige.
Alam mo ba kung bakit ko nasabing pwede isama to sa Seven Wonders of the Philippines ba yun?
The world.
Of the world ba yun?
Oo. Oo. Bakit?
Ah, world pala. Eh kasi, tignan mo naman, wonderful. Oh, di ba?
<laughs> Oo.
Oh.
God is good.
Oh, God is good. Always. Alam mo naman tayo.
Oh, ito. No. Kuha na mo naman yung cameraman mo.
Pasyal-pasyal lang. Oh.
Nakakahiya naman, oh. Ah, friends.
Ah, ikaw naman, ano naman masasabi mo sa ilog na to?
Friends and foes. I can recommend you this ilog. Maybe we can set a trip, a camping trip here, so we can all enjoy the mother nature.
Ah. Oh. Saan ang campsite? Saan ang campsite?
There, you can see it. No, you don't point. You can see.
Ah, oh, basta banda ron, no. Ayun, doon.
Set up tayo ng isang ano, camping ulit dito. Babalikan natin to. Napakaganda. Sarap maligo dito. Ay, hinahamog na yung ano, camera.
Masarap. Masarap ba? Masarap.
Oo.
Titignan ko nga. Sabi nila, malakas daw ang alon dito ah.
Teka lang. Punasan muna natin.
Ay, nako.
Malakas talaga. Ay, nasa loob. Oo. Malakas yung agos dito.
Titignan lang natin yung ano, yung sinasabi mong current ah.
Pakita mo, pakita mo. Doon kami umabot. Napakalakas.
Eto lang eh oh. Nako, napakalakas nga. Ang lakas-lakas naman. Ako naman yan.
Ay, ayun, oh, wala tayong nagwawalang ilog doon.
Mamaya meron pang mas malakas na agos dyan.
Tara, hindi na tayo.
Alis na tayo.
Oo.
Sige na, alis na ho kami. Eh, bye-bye.
Paalam.
Oh.
Babayu!
Bye-bye.